Alex Lacaros, Jan. Si Jan Toralba nga pala, si Professor Toralba ay kasama ko sa Lira at saka si Jan Montoya na probi ng Lira. Ang Lira po ay nasabi na ng ating ano na taon-taon may ginagawa po kaming palihan o workshop sa UP at sa iba-ibang panig ng Metro Manila. Pwede po kayong pumasok, makipagpalihan at matutuhan ang ating pagtula. Ako po'y matanda na nung makuha ng panitikan at ng sining. Ipopromote ko rin po yung aming may pelikula po kaming ginawa na ang director namin ay si Mano Sulit, napapalabas yata sa Rizal Park sa 23.
Barako ba yan?
Tama, Barako.
Sa project yata ito na NCCA, ano?
Barako yan, Barako.
Barako yung Barako. Kasama ka rin doon, ano? So, yung pong Barako ay
Kasama pala siya, hindi ko alam.
Sama ka ba doon?
panay po mga ano yan, mga
Hindi ko pa napapanood.
Hindi pa rin niya napapanood.
kung tawagin ay mga tulad ko, ako'y lalaking kalad ka rin. <laughs> Mga walang bayad. Nga pala, ako po si Tata Raul. Ako po isang mangingisda sa Lawa ng Laguna na napakahilig po sa ganitong okasyon kahit ako'y matanda na dahil po ako'y nung ipanganak ay nababad na sa lawa at sa bundok. Ngayon, ang pinili ko po ay bundok, pero dito sa kalunsuran. Ang tula ko po, pasensya na po kayo sa atin yung mic, hindi ko makasundo. Ang tutulain ko pong una ay ang peregrino.
Mahaba yan.
Ay, maiksi lang yan.
Isinalat mong isa kang peregrino. Kung tunay kang peregrino, ipakita mo at patunayan ang pagkapudpod ng mga lansangan sa kalunsuran. Kaparangang hindi malipad ng uwak ang layo at matatarik ng bulubunduking hindi makatanggi sa kalyo at lintos ng iyong sakong. At kung hindi ka magsasabi ng totoo na isa kang peregrino, ikaw ang aatasan ko upang lumakad sa mga dokumentong hindi umuusad sa kagawaran ng gobyernong mahilig at humaling na humaling sa lagayan. Ikaw ang tutukahan ko upang lakarin ang mga kasong nakabinbin ng mga manggagawa, maralitang tagalunsod, magsasaka, kababaihan, mangingisda, kabataan, lumad, OFW, at iba pang usaping walang hakbang na ginagawa ang pamahalaang hunghang. At kung hindi mo malalakad lahat ang isinasalaysay ko, Simulan mo nang alisin ang iyong palagatos at sundan ang bakas ni Samuel Bilibit. Maraming pong salamat.